Dami tao, guys. Doon pa, guys. Oh, oh. Yes, daming tao. Kaya kain kami lugaw. Ma'am.
Yung mabubusog ako kasi gusto ko na kumain ng masarap. Tsaka yung mainit yung initan yung tiyan ko po.
Ah, okay.
Gutom na talaga ako. Bakit ang taas-taas ng linya dito? Bakit anong pinagpilahan kaya dito, no? The Good, Good Taste Restaurant. Siguro Good Taste, masarap. Kasi pangalan ng restaurant is Good Taste. So we will find out.
Yes. Back to you, guys. <laughs> Guys, nakapasok na kami. Ganito pala kadaming tao dito, guys. Sana mong order, guys. Piting dagana, guys. <laughs> Kaya pala pinagpilahan ng madami para ang orders dito, guys. Ito. Lechon, broccoli, at saka lechon,
Wala ya.
ampalaya. Ah, sarap-sarap. Kain na tayo. <laughs> Daghana, ani. <laughs>
Hindi na baluton.
Okay, amen. Thank you, Lord. Baluton, pamahaw. <laughs>
Mahaw.
Guys, di makaya ni kurot, guys. Di dagana.
Kaya ni guys, kay gulay raman eh.
Hmm. Hmm. Dito kayo kakain, ha? Pagpunta kayo dito, dito kayo kakain sa Good Taste. Ah, malapit sa ano, Burnham. Burnham Park. Ay, sarap. Laki siya. Mm. Ay, gusto ko ng ano.
Para asa na?
Pangalan tabi. Pampalasa. Ano? Sarap. <laughs> Lami kayo, guys. Lami kayo.
Wala pinipilahan.
Mm. Mm. Yummy. Sarap talaga.
Kaya dito na kayo kakain. Kung malapit lang kayo dito sa Burnham Park. Okay?